Kaya EpipanioLabrador, hinahamon kita. Pumunta kita, pumunta ka sa lugar ko. Hindi ka ba nag-iisip talaga, EpipanioLabrador? Ha? Saan ba talaga inilagay ang utak mo? Sa ulo ba? Sa paa? Na talagang makikita ko magaling ka naman, Epipanio. Kita tayo. One on one, lalaki sa lalaki. Dahil sa siguro naghahanap ka ng malakas na katapat. Eto na. Ang katapat mo na to ay talagang garantisado, agresibo, malakas at
Kaya ikaw Manalo, yung itsura mo na parang mongoloid kang demonyo ka. Sinasabihan kita ha, umayos ka. Hindi porket leader ka ng Iglesia ni Cristo, untog ko yung ulo mo eh.
Shout out sa'yo, EpipanioLabrador. Lalo na sa aking mga supporters at sa lahat ng mga mamamayang Pilipino. Sa video na to ay nais ko lamang sabihin sa inyong lahat na galing pa po ako ng Guimbal City. Lumabas po ako sa bayan, sa bayan na kung saan napakaraming tao. At pumunta ako rito sa walang tao upang mailabas lamang ang sama ng aking nararamdaman. Dahil sa isang tao na to na si EpipanioLabrador. Alam mo, EpipanioLabrador, nung una kong pinapanood ang video mo, marami kang mga sinasabi laban sa pamahalaan ng I N C at sa buong member ng I N C sa isinasagawang peace rally. At hindi lang I N C member ang sinaktan mo, iba't ibang relihiyon ang dumalo nung time ng peace rally. At isa rin ako sa nasaktan doon dahil sa okay lang sana kung kaming mga membro lang ang inapak-apakan mo, minura-mura mo. Ang problema sa'yo, minura mo ang ginagalang naming tagapamahala. Kaya ngayon si Boy Bagakay ay pinukaw mo. Natutulog na sana ako ng ilang dekada eh dahil sa sobrang baho ng bunganga mo at ito naamoy ko kaya nagising ako. Kaya gumawa po ako ng video. At alam mo, EpipanioLabrador, masisiguro ko sa'yo na sa araw na ito ay nakahanap ka na ng katapat. At ang katapat mo na to ay masyadong malakas, agresibo, garantisado at macho. At higit sa lahat, Hindi po ako mabahong hininga. Hindi kagaya mo, nagpipismas. Dahil nagpipismas ka, ibig sabihin lang yan, sa sobrang baho ng hininga mo, pati sarili mo hindi mo maamoy. Hinahayaan lang kita nung unang video. Okay lang sa amin yun, didma lang kami doon. Eh ang problema sa'yo, gumawa ka ng isang video, akala, akala ko ba naman na sincero yung paghingi mo ng tawad. At ang sabi mo pa doon sa video mo, na hindi siguro kabawasan ng isang pagkalalaki sa paghingi ng tawad. Deal tayo doon, totoo yun. Dahil lahat ng tao, pag humingi ng tawad ay pinapatawad. Eh, ang problema sa'yo, gumawa ka ulit ng panibagong video para muli mong atakihin ang pamunuan ng I N C at ang buong iglesia. At ang ginawa mo doon sa video mo na yon ay para bagang ginawan mo ng butas yung I N C na eto, pinagmumura ka kung ano-ano ang sinasabi sa'yo sa, sa social media, para bagang ikaw pa ngayon ang biktima. Napaka inosente mong tao sa ginawa mo sa sarili mo. Inosente kang tao sa sarili mo. Para kang walang kasalanan na nagawa sa madla. Para bagang piling pabiktim ka talaga, EpipanioLabrador. Eh ngayon, EpipanioLabrador, kung gagawin mo lamang ito, masasabi ko sa'yo, kunting payo ko sa'yo. Gumawa ka ulit ng video at humingi ka ng masinsirong patawad, masisiguro ko sa'yo ay wala ka ng magiging problema sa buong buhay mo. Kung tuloy-tuloy mo pa rin ang paggawa mo ng video, ay tuloy-tuloy akong gumawa ng video para tapatan ka, EpipanioLabrador. Dahil sa siguro naghahanap ka ng malakas na katapat, eto na. Ang katapat mo na to ay talagang garantisado, agresibo, malakas at macho, at hindi mabaho ang hininga. Alam mo, Epipanio, hanga sana ako sa description mo eh. Ang sabi mo doon sa description, ang channel na ito ay para sa mga taong inaapi na mga individual na namumuno. Ang problema, ang inatake mo ay yung bayan. Ang buong bayan inatake mo.
Hindi ka ba nag-iisip talaga, EpipanioLabrador? Ha? Saan ba talaga inilagay ang utak mo? Sa ulo ba? Sa paa? Sa puwit? O sa dulo ng bulbul mo, EpipanioLabrador? Sagutin mo lang ako kung saan inilagay yung utak mo talaga. Kaya EpipanioLabrador, hinahamon kita. Pumunta kita, pumunta ka sa lugar ko. At pagpunta mo dito sa lugar ko, paglulutuan kita ng napakasarap na ulam, adobong pabo with chili. EpipanioLabrador, magaling ka siguro sa karate o kahit anong mga self-defense. Nakikita ko sumasayaw-sayaw ka gamit ang arnis mo. Na talagang makikita ko magaling ka naman, Epipanio. Kita tayo. One on one, lalaki sa lalaki. Gusto mo ba ng flip top? Gusto mo ba ng trash talk? O kahit anong gusto mo. Huwag lang tayong gumamit ng dahas o pananakitan sa isang katawan. Huwag natin idahan sa sakit. Dahil mga tao rin tayo na nasasaktan. Ang gusto lang namin, Epipanio, gusto ko lang ipaabot sa iyo, Epipanio, na sinsero mo na yung paghingi mo ng tawad. At kung gusto mong humingi ng tawad, bumisita ka sa lokal na kung saan merong malapit dyan sa inyo, malapit sa lugar nyo. Punta kayo sa ministro at ipaabot nyo roon na humingi ka ng tawad. At welcome na welcome ka po sa amin pong isinasagawang doktrina sa loob ng iglesia. At masisiguro ko sa iyo, Epipanio, pag matapos mo yung twenty-five lessons na doktrina sa Iglesia ni Cristo, magpaputol ako ng itlog. Yan, pabor yan sa'yo. Magpaputol ako ng itlog kung hindi ka magiging isang kapatid ka na rin balang araw. Dahil sa totoo lang, kung sino yung malakas mangusig sa iglesia, siya yung natatawag. Walang imposible sa Diyos. Kaya yan, Epipanio, mag-isip-isip ka na. Dahil nakahanap ka na ng malakas na katapat, uulitin ko ang katapat mo na to, si Boy Bagakay, malakas, garantisado, at siyempre macho. At hindi mabaho ang bunganga ko. Yan lang, maraming salamat.